Yan mga bro, mga sis. Ginigisa ko yung rekado sa pansit. Nang gusto ng aking anak ay pansit lang muna kami at sasawa na daw siya sa spaghetti. Yan. Kalahating kilong baboy. Tapos iginisa ko na sa sibuyas, bawang, kinchay, at pork cube. Yan. Tapos nilagyan ko na ng paminta. Ay, magbabaon siya sa trabaho. Doon siya mag New Year. Kanyang trabaho. Hindi siya pinayagan mag-leave. Kaya kaming dalawa lang ni Bro Naldi dito mamaya. Yan, ginigisa ko muna. Nang sa matuyo-tuyo ito at isusunod ko yung pansit bihon bago yung mga gulay. Yan, ang lahok niyang gulay, repolyo. Repolyo, Baguio beans, carrots. Ayaw niya ng may chicharo. Plain lang talagang gusto niya. Yan, ito ang carrots at saka Baguio beans. Yan. Naihahalo ko sa pansit. Yan, ito naman ang pansit bihon. Ito yung lulutuin. Yan. Kalahating kilo lang. Tatlo lang kasi kami. Hindi naman ako pwede pumunta sa aking nanay. Kasi may pasok si Bunso. Ihahatid ni Bro Naldinho ng alas 6 ng hapon. So, susunduin ng alas 4 ng madaling araw. Kaya kami lang tatlo. Pag pumasok si Bunso, kami na lang dalawa ni Bro Naldinho sa bahay. Yan, mga bro, mga sis. Ang aking pansit. Ihahalo ko na yung gulay. Yan. Kalahating kilo lang to, pero ang dami na. Yan. Tapos, ihalo ko itong carrots, Baguio beans, tsaka repolyo. Yan na. Diba? Tapos, repolyo. Ay, puno. Ay. Puno.
Yan. Halo na siya. Patayin ko muna para hindi ma ano ang gulay bago ko uli buksan. Yan. Yan na. Takpan ko muna. Yan. Hello po sa inyong lahat, sa lahat ng aming subscriber, sa mga mapadaan po sa aming munting channel, paki-hit na lang po ng notification bell para lagi pa kayong updated sa aming mga video. God bless po. Happy New Year po sa ating lahat. Yan, pansit bihon. Tapos ko nang ihawin ang aming liempo. Ito naman, pansit. Tapos na rin ako mag-Shanghai. Yan. Kunin ko na lang kay nanay ang ayun, grahams at saka salad. Hindi na kami nagbikot. Nagbiko na ng Pasko. Yan. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. Happy New Year po. God bless you more.